Isang espesyal na tao sa iyong buhay ay malapit nang gumawa ng matapang na hakbang, lumalaban sa lahat ng maingat na payo na maaari niyang matanggap. Ngunit ang pambihirang kaluluwang ito ay nag-aatubili, nararamdaman na ang kanyang sariling mga damdamin at pagsusumikap patungo sa iyo ay hindi lubusang tinumbasan. Naglaan siya ng matinding dedikasyon sa relasyong ito, nag-invest ng oras, enerhiya, at emosyon. Ngayon, handa na siyang sumabak sa isang mapangahas na pakikipagsapalaran upang maisakatuparan ang lahat sa pagitan niyo. Ipinapakita ng universo na ang taong ito ay nag-isip ng isang makabuluhang pangako, pinag-aralan ang mga aksyon na maaaring muling hubugin ng lubos ang direksyon ng inyong relasyon. Iniisip niya ang mga magarbong kilos, tulad ng pagsulong ng isang maseryosong ugnayan o paggawa ng isang mahalagang pagbabago sa buhay, lahat upang ipakita kung gaano ka kahalaga. Gayunpaman, sa likod ng isang taimtim na hitsura, siya ay pinahihirapan ng mga panloob na hidwaan at mga pag-aalinlangan tungkol sa kung anong landas ang tatahakin. Ang kanyang pag-aatubili ay hindi dapat makita bilang kakulangan ng interes, kundi bilang pagsasalamin ng kalaliman ng kanyang mga damdamin. Mga takot, pag-aalinlangan, at kawalang katiyakan ang bumibigat sa kanyang isipan, habang desperado siyang humahanap ng kumpirmasyon na ang kanyang mga damdamin at pagsusumikap ay hindi nawalan ng kabuluhan. Sa mismong sandaling ito, nagpapadala ang universo ng isang agarang tawag para sa inyong magkaroon ng isang tapat at malalim na pag-uusap na nagpapahintulot na lubos ninyong maunawaan ang posisyon ng isa't isa. Siya ay nag-aalala, nagtatanong kung sapat na ba ang lahat ng ginawa niya sa ngayon, kung ang pag-ibig at dedikasyon na ipinakita niya ay kinikilala at pinahahalagahan mo. Ang kaguluhan ng mga emosyon niyang ito ang nagpapasakop sa kanya at nagiging balisa, hangad na hangad ang isang sagot na magdadala sa kanya ng kapayapaan at kalinawan. Para sa kanya, ang usapang ito ay higit pa sa isang simpleng pag-uusap, ito ay isang mahalagang pagkakataon upang buksan ang puso at ibahagi ang kanyang mga kawalang katiyakan at mga pag-asa. Nananabik para sa isang sandali kung saan maaari niyang ipahayag ang kanyang damdamin ng walang takot sa paghatol, pagiging ganap na tapat tungkol sa kanyang mga nararamdaman at mga intensyon. Inaasahan niyang handa kang makinig ng may empatya, na maunawaan ang kanyang mga motibasyon at isaalang-alang ang mga dahilan sa likod ng kanyang mga kilos. Ito ay isang pagkakataon ng kahinaan, kung saan nais niyang ipakita kung sino siya talaga, walang mga maskara o depensa. Naniniwala siya na ang usapang ito ay maaaring maging isang punto ng pagbabago sa inyong relasyon. Nakikita niya ito bilang pagkakataon na linawin ang mga hindi pagkakaunawaan, lutasin ang mga pagkakaiba at magtayo ng isang bagong landas na magkasama. Para sa kanya, ang marinig at maunawaan ay mahalaga, sapagkat dala niya ang bigat ng napakaraming pag-aalinlangan at takot na tanging maibsan lamang sa pamamagitan ng tapat at bukas na komunikasyon. Inaasahan niyang tatanggapin mo ang kanyang mga salita ng bukas ang puso, kinikilala ang pagsisikap at tapang na kailangan upang magpahayag ng ganito.
Nais niyang malaman mo kung gaano kahalaga sa kanya ang relasyon na ito, at kung gaano siya kahanda upang gawin ang lahat para umunlad ito. Malalim niyang pinag-isipan kung ano ang ibig sabihin ng isang committed na relasyon, at napagtanto niyang ito ay nangangailangan ng higit pa sa mga salita at pangako, kinakailangan ito ng aksyon, dedikasyon at, higit sa lahat, katapatan. Handa na siyang harapin ang kanyang sariling mga demonyo, magtrabaho sa kanyang mga pagkukulang at maging mas mabuting kasosyo. Pero, para dito, kailangan niya ang iyong pag-unawa at suporta. Para sa kanya, hindi lamang ito isang usapan, kundi isang pagkakataon upang muling tukuyin ang dinamika sa pagitan niyo. Nais niyang magtayo ng isang matibay na pundasyon ng tiwala at respeto sa isa't isa, at naniniwala siyang ang komunikasyon ang susi. May kamalayan siya na maaaring maging hindi komportable ang pag-uusap na ito, na maaaring magdala ng mga damdamin at mahihirap na issue. Ngunit handa siyang harapin ang lahat ng ito kung ito ay nangangahulugang isang mas magandang kinabukasan para sa inyong dalawa. Nais niyang makita mo ang pag-uusap na ito bilang patunay ng kanyang pangako at kahandaan na gawin ang anumang kinakailangan upang umunlad ang relasyon ninyo. Umaasa siyang makita mo ang pagmamahal at dedikasyon sa likod ng kanyang mga salita at na, magkasama, ay makakahanap kayo ng paraan upang malampasan lahat ng hadlang. Naniniwala siya na, sa pamamagitan ng pasensya, pag-unawa at maraming pag-uusap, posibleng gawing mas matatag at makahulugan ang relasyon niyo. Para sa kanya, ang pag-uusap na ito ay isang mahalagang hakbang para sa personal na paglago at paglago ng relasyon. Gusto niyang malaman mo na handa siyang magbukas, ipakita ang kanyang mga kahinaan, at magtrabaho sa mga ito. Nais niyang makita mo ito bilang isang akto ng tapang at pagmamahal, at umaasa siyang tutugon ka rin ng may parehong katapatan at kahinaan. Umaasa siyang matapos ang pag-uusap na ito, magiging mas malapit kayo, mas konektado at handang sabay harapin ang mga hamon na ibibigay ng buhay. Binibigyang diin ng universo ang kahalagahan ng paglikha ng isang maginhawa at ligtas na kapaligiran sa panahon ng pag-uusap na ito. Mahalagang bukas at tumanggap ka, handang makinig ng hindi nagpuputol o humuhusga. Kailangan niyang maramdaman na pinahahalagahan ang kanyang mga salita at nirerespeto ang kanyang kahinaan. Sa pagpapakita ng pasensya at pag-unawa, hindi mo lamang siya matutulungan na maging mas ligtas, ngunit mas pinalalakas din ang emosyonal na koneksyon niyo. Ito ay isang desisyon na sandali para sa inyong dalawa. Ibinibigay niya ang kanyang puso sa iyong mga kamay, umaasa na mauunawaan mo ang lalim ng kanyang mga damdamin. Maaaring matukoy ng iyong tugon sa pagbubukas na ito ang hinaharap ng relasyon niyo. Kung ikaw ay tutugon ng may empatya at suporta, maaari mo siyang matulungan na malampasan ang kanyang mga pag-aalinlangan at patibayin ang ugnayan ninyong dalawa. Sa pag-uusap na ito, hinihiling ko na makinig kang mabuti, nang walang paghatol o pagtatanggol, na nagbibigay sa kanya ng kinakailangang espasyo upang maipahayag ang kanyang mga emosyon at malayang maibahagi ang kanyang mga iniisip.
Ito ay isang mahalagang sandali kung saan ang pagbubukas at katapatan ay mahalaga. Kilalanin ang mga panganib na handa niyang harapin at ipakita ang iyong taos-pusong pagpapahalaga sa kanyang kahinaan at walang takot na tapang. Siya ay nagbubukas ng kanyang sarili sa isang paraan na nangangailangan ng labis na tapang, lalo na sa kabila ng kanyang mga pag-aalinlangan at takot. Pasalamatan siya sa pagtitiwala sa iyo upang magbukas ng ganito at kilalanin ang halaga ng kilos na ito. Ang iyong tugon sa kahinaan na ito ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba na ipinapakita na pinahahalagahan at iginagalang mo ang kanyang mga damdamin. Unawain na ang kanyang mga emosyon ay may kapangyarihang palakasin ang koneksyon sa pagitan ninyong dalawa o lumikha ng hindi mapapalitang paghihiwalay. Ang paraan kung paano ka tumugon at umimik sa kanyang mga alalahanin at pag-asa ay maaaring matukoy ang hinaharap ng inyong relasyon. Kung maramdaman niya na ang kanyang mga emosyon ay siniseryoso, maaari nitong lalong palalimin ang ugnayan niyo. Gayunpaman, kung maramdaman niyang ang kanyang mga damdamin ay binabalewala o minamaliit, maaaring umusbong ang isang hadlang na mahirap lampasan. Nauunawaan ng universo na ang ugnayan na nagbibigkis sa inyo ay nangangailangan ng parehong pagsisikap, epektibong komunikasyon, at malalim na pagkaunawa mula sa parehong panig upang makapagpatatag ng isang matagal at makahulugang ugnayan. Ang inyong relasyon ay hindi lang binubuo ng mga masayang sandali, kundi pati na rin kung paano niyo hinaharap ang mga hamon at kahirapan. Ang bukas at tapat na komunikasyon ang susi upang malutas ang mga hidwaan, patatagin ang tiwala, at lumikha ng pagkakaintindihan. Ang universo ay humihiling na magpagyaman kayo ng isang kapaligiran ng pagtitiwala at seguridad sa puso ng relasyon. Ibig sabihin nito ay pagiging naroroon, matiisin at ipakita na handa kayong magtulungan upang malampasan ang lahat ng pagsubok. Ang paglikha ng ganitong ligtas na kapaligiran ay nagpapahintulot sa isa't isa na maramdaman ang pagpapahalaga at pag-unawa na maaaring magpatibay pa lalo sa relasyon. Bukod dito, mahalaga rin na ibahagi mo ang iyong mga damdamin at iniisip. Ang komunikasyon ay dapat na isang dobleng daan, kung saan bawat isa ay may pagkakataon na magpahayag at marinig. Ang taong ito ay naghahangad na ang kanyang damdamin ay tunay na mapakinggan at maunawaan, sapagkat ang kakulangan ng pag-unawa ay maaaring magdulot ng sama ng loob, frustrasyon at kahit galit. Sa mga panahong ito, ang mundo ay nananawagan na iyong pahalagahan ang kanyang mga damdamin at iparating sa kanya ang katiyakan na ikaw ay nasa kanyang tabi ng walang kondisyon. Siya ay naghahangad ng isang malalim at tunay na koneksyon, kung saan ang kanyang mga damdamin ay kinikilala at pinahahalagahan. Ang mutual na pag-unawa ang pundasyon ng bawat malusog at pangmatagalang relasyon, at sa pagpapahalaga sa mga damdaming ito, pinalalakas mo ang pundasyong iyon. Buksan mo ang iyong puso sa empatya at magsikap na punan ang puwang na nabuo sa pagitan ng inyong mga puso, papalapit kayo sa isa't isa.
Ang empatya ang susi sa tunay na pag-unawa sa kanyang nararamdaman. Ilagay mo ang sarili mo sa kanyang kalagayan, subuking makita ang mundo sa pamamagitan ng kanyang mga mata, at ipakita na tunay mong pinahahalagahan ang kanyang mga alalahanin at pag-asa. Ang pagsisikap na ito sa empatya ay maaaring magbago sa dinamika sa pagitan niyo, naglilikha ng kapaligiran ng pagtanggap at mutual na suporta. Paniningin mo ang inyong pagmamahal at ang iyong matatag na pangako, tinitiyak ang lalim ng iyong pag-aalaga at dedikasyon sa relasyong nagbibigkis sa inyo. Ang iyong pagmamahal ay dapat isang palaging liwanag, isang parola ng pag-asa at seguridad para sa kanya, ipinakikita sa pamamagitan ng iyong mga aksyon at salita, nagpapakita na ikaw ay lubos na nakatuon sa kaligayahan ng inyong dalawa. Ang katiyakan na ikaw ay nasa kanyang tabi, anuman ang mangyari, ay nag-aalok ng pakiramdam ng emosyonal na seguridad na mahalaga para mapatatag ang inyong ugnayan. Mahalagang ikaw ay maging bukas at tapat tungkol sa iyong mga iniisip, damdamin at mga aksyon. Ang pagiging tapat ay nagtatayo ng tiwala at nag-aalis ng mga hindi pagkakaunawaan. Ibahagi ang iyong mga sariling emosyon at pananaw ng tapat at malinaw. Hayaan mo siyang makita ang iyong panig ng kwento, ang iyong mga alalahanin at iyong mga pangarap. Ang palitan ng damdamin at ideya na ito ay nagpapatibay ng pagiging malapit at ng mutual na pag-unawa. Ang katapatan ay isang akto ng pagiging bukas na madalas na ginagantimpalaan ng mas malalim at mas makabuluhang koneksyon. Sa pagbubukas ng loob, hinihikayat mo rin siyang magbukas, na lumilikha ng isang siklo ng bukas at tapat na komunikasyon. Ito ay nagpapahintulot sa inyong dalawa na magkaisa sa pagharap sa mga hamon at magdiwang ng mga tagumpay bilang isang tunay na koponan. Ipakita na pinahahalagahan mo ang inyong relasyon at handa kang gawin ang lahat ng kinakailangan upang mapanatili itong malakas at malusog. Tandaan na ang pag-validate sa kanyang mga damdamin ay hindi nangangahulugang palaging sumasang-ayon sa lahat ng kanyang sinasabi, kundi kinikilala ang kanyang pananaw at ipinapakita na mahalaga sa iyo ang kanyang pinagdadaanan. Ito ay maaaring gawin sa pamamagitan ng mga salitang sumusuporta, maalab na pagkilos, at patuloy na pagsisikap na maunawaan ang kanyang pananaw. Ang bukas na komunikasyon at emosyonal na pag-validate ay mga pangunahing haligi para sa isang matatag na relasyon. Kapag naramdaman niyang mahalaga sa iyo ang kanyang damdamin, na tunay mo siyang pinakikinggan at handa kang magtulungan upang malampasan ang lahat ng balakid, ito ay labis na magpapatibay sa inyong ugnayan. Bukod pa rito, ang pagsasanay ng empatya at pag-validate ay hindi lamang makakabuti sa relasyon, kundi mapapabuti rin ang personal na paglago ng bawat isa. Matututo kayo ng higit pa tungkol sa isa't isa at sa inyong mga sarili, magkakaroon ng mga kasanayan sa komunikasyon at paglutas ng mga hidwaan na mahalaga sa lahat ng aspeto ng buhay. Ito ay isang sandali ng malaking kahalagahan, isang pag-ikot kung saan ang inyong mga aksyon ay maaaring magtakda ng hinaharap ng relasyon.
Ang universo ay nagnanais na magpatuloy kayo, maglaan ng mahalagang oras sa isa't isa. Ang mahalagang oras na ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging pisikal na magkasama, kundi sa tunay na pagkonekta sa emosyonal at mental na antas. Magplano ng mga sandaling maari kayong mag-usap ng walang pag-aabala, magbahagi ng mga makabuluhang karanasan at lumikha ng mga alaala ng magkakasama. Maaaring ito ay isang tahimik na paglalakad sa parke, hapunan na lutong bahay, o simpleng oras na inilaan upang pag-usapan ang inyong mga pangarap at takot. Bawat sandali ay mahalaga. Sa paggawa nito, magkakaroon kayo ng malalim na pag-unawa sa mga damdamin ng isa't isa. Kapag naglalaan kayo ng oras upang mas kilalanin ang isa't isa sa mas malalim na antas, bawat pag-uusap, bawat kilos at bawat katahimikan ay nagiging pagkakataon upang mas maunawaan kung ano ang nararamdaman ng isa't isa. Magsisimula kayong mapansin ang mga kasuklian sa ekspresyon at salita niya, naiintindihan ang mga bahid na madalas na hindi napapansin sa abalang araw-araw na buhay. Ang lalim ng pag-unawang ito ay hindi lamang nagpapalakas ng inyong bonding, kundi naglalatag din ng isang matibay na pundasyon. Mapapansin niya, walang duda, ang iyong tunay na malasakit at malalim na pagkakaayon sa kanya. Mararamdaman niyang siya ay pinahahalagahan at nauunawaan, nalalaman na talagang nariyan ka at kasangkot sa relasyon. Ang pagkilalang ito ay nagpapalakas ng koneksyon emosyonal at nagpapakita na ikaw ay tunay na nagmamalasakit sa kanya, sa kanyang mga damdamin at sa hinaharap na inyong binubuo ng magkakasama. Ang emosyonal na seguridad na ito ay napakahalaga dahil pinapayagan ka nitong maging mas bukas at magtiwala ng lubusan sa iyong sarili. Bukod dito, kilalanin ang iyong nararamdaman na ipinapahayag ang iyong mga iniisip at damdamin ng malinaw at tapat. Ang balanse sa pagitan ng pagpapahalaga sa iyong nararamdaman at pagbibigay puwang sa nararamdaman ng iba ay mahalaga para sa isang malusog at maayos na relasyon. Lapitan ang sitwasyong ito ng bukas ang isipan, katapatan, at pakikiramay. Ang pagiging bukas isip ay nangangahulugang handa kang makinig at isaalang-alang ang pananaw ng iba, kahit na ito'y naiiba sa iyo. Ang katapatan ay mahalaga para sa pagbuo at pagpapanatili ng tiwala, kaya't ibahagi ang iyong mga iniisip at damdamin ng malinaw. Ang pakikiramay ay nagbibigay daan sa iyo na tumugon ng may empatya at pag-aalaga, na lumilikha ng isang kapaligiran kung saan kayo kapwa nararamdamang ligtas at minamahal. Makipagkomunika ng may paggalang, na itinatakda ang iyong sariling mga limitasyon at taimtim na nagsusumikap na maunawaan at pahalagahan ang pananaw ng iba. Ang komunikasyon na may paggalang ay hindi lamang sa pagsasalita, kundi pati na rin sa aktibong pakikinig, na nagpapakita na pinahahalagahan mo ang sinasabi ng iyong kapareha, na tumutugon ng may pag-ingat at pag-iwas sa mga paghuhusga. Ang pagtatakda ng iyong sariling mga limitasyon ay mahalaga upang mapanatili ang emosyonal na balanse at matiyak na alam ng bawat isa kung hanggang saan sila handang pumunta sa ilang mga aspeto ng relasyon. Taimtim na magsumikap na maunawaan at pahalagahan ang pananaw ng iyong kapareha.
Ito ay nangangahulugang magtanong, magpakita ng tunay na interes at handang matuto tungkol sa mga karanasan at damdamin ng iyong kapareha. Sa paggawa nito, hindi mo lamang pinapalakas ang inyong koneksyon, kundi ipinapakita mo rin na ikaw ay nakatuon sa pagtaguyod ng relasyon, kahit na may mga hamong maaaring harapin. Maglaan ng sandali para hayaang tumimo sa iyo ang mga salitang ito. Tandaan na ikaw ay mahal at pinoprotektahan ng universo. I-type ang EM upang angkinin ang mensahe at mga pagpapalang taglay nito. Upang makatulong na dagdagan ang iyong mga pagpapala, ibahagi ang tekstong ito sa iyong mga grupo at sa iba pang mga tao na maaari ring makinabang sa mga pagpapala at tulong na nakapaloob dito. Alam mo bang posible na makita ang imahe ng iyong kaluluwa ngayon din? Maaaring ito ay isang taong kakilala mo na o isang taong hindi mo pa nakikilala. Ang mga imaheng ito ay kamangha-manghang tumpak. Kailangan mong makita ang larawan upang maunawaan kung ano ang sinasabi ko. I-click ang link sa description upang makuha ang larawan ng iyong kaluluwa. Isang mahalagang mensahe ang naghihintay sa iyo sa susunod na pagbabasa. Sana ang bawat salita ay nakatimo sa iyong puso at nakahanap ka ng inspirasyon at aliw sa aming mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Tandaan lagi na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at may isang makapangyarihang puwersa na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng iyong landas. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay, magdala ng liwanag sa mga nasa kadiliman, at maging isang ahente ng positibong pagbabago. Naway kasama mo ang Diyos at manatiling abangan ang susunod na mensahe ng pananampalataya, kapayapaan, at aliw. Amen.